Inip na ako sa Totoy na yan. Anong oras na? Late kayo ah. Here. It's for the last job. Uy. Kulangin mo muna. Hindi manipis eh.
Kumuha na.
Sige, ito pa.
Para saan na naman to?
Para to sa susunod na trabaho. Consider it an advanced payment.
Ano susunod na trabaho?
Simple lang, Totoy. Kailangan nyo lang itumba si Boyong Trinidad.
Pa, Aling Nineng.
Ulit na. Ay, alam mo, papapicture na talaga ako dyan kay Ishi bago yan sumikat eh.
Barangay ay very supportive sa atin.
Bakit?
Di ba?
Siyempre, tagapagmana yan ng bagong paraiso. Kaya kung ako sa'yo, magpapagood shot na ako kay Lolo B.
Lo, bakit ako?
Eh, pero siyempre, kung ako sa'yo, kung sasagutin ka niyang Ishi na yan, lahat ng ito, buong bagong paraiso magiging sa'yo. Pero dapat ma-prove ka muna kay Lolo B.
Kuya Clown, ewan ko sa'yo kung ano nang pinagsasasabi mo.
Halika dito, sama ka naman sa vlog ko, di ba?
Bakit? Ayaw mo ba kay Ishi? Eh, kitang-kita mo naman sa itsura mo na ano eh.
Hindi nga, Kuya Clown. Masaya lang kami. Happy-happy lang.
Huwag ako, huwag kang paligoy-ligoy. Pasikot-sikot ka pa eh. Halatang halata may gusto ka kay Ishi.
Ah, bye-bye, ate! Salamat!
Na.
Hindi nga, si siya.
Hoy! Anong pinag-uusapan niyo?
Ikaw.
Ako?
At si Lolo Boyong. Si Lolo Boyong.
Boyong Sos.
Bilib talaga ako kay Lolo Boyong. Kasi nga, pinoprotektahan niya pa rin tong lupa niyo, yung lugar niyo.
Mm.
Oo naman. Alam naman si Lolo Boyong, di ba? Talagang proud na proud ako sa lolo ko. Pero, nag-worry lang ako kasi baka anong mangyari kay Lolo Boyong.
Ishi, huwag ka mag-alala kay Lolo Boyong. Matibay yun. Alam mo, hanggat may Totoy Bato dito sa lugar natin, lahat tayo secured.
Tama. Kaya nga, yan si Kuya Totoy, di ko lang yan basta idol. Gusto kong gayahin yung prinsipyo niya balang araw pag naging pulis na ako.
Bulis, ha? Talaga naman.
Gusto ko rin maging Totoy ah.
Totoy?
Totoy Bato?
Gusto mo batuhin kita? Halika dito.
Grabe ka naman, Ishi.
Halika na. Anong Totoy?
Punta na nga tayo kay Aling Bebang.
Tara na.
Kung anong pinagsasabi mo?
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.